Wow.
Palabas na naman nga ako ng lungga mga mare. Siyempre dala-dala ko yung pitsel ko dahil siya yung bida. Ito nga ang first commercial namin mga mare, kaya talaga namang excited ako. Hindi ko pa nga pwedeng i-share sa inyo mga mare kung anong commercial to, pero abangan nyo sa December thirty-one. Bagong taon nga at bagong commercial, sana may kasunod pa to. Nasa daan na nga kami mga mare at yung pitchil ko nilagay ko na kasama yung mga gamit ko. six A M nga kaming umalis dahil ayokong malate. Naalala ko hindi pa pala kami nag-aalmusal. Nagpababa nga muna ako sa pinakamalapit na fast food para mag-almusal. Syempre mare, dun lang tayo sa kaya ng budget. Kung meron niyang karinderya dito, dun ko na lang gusto. Maghe-heavy breakfast nga ako mga mare at meron pa akong soda. Good luck na lang talaga sa puson ko. Sa pag-inom-inom ko nga ng alak mga mare, hindi ko naman iniintindi yung paglaki ng puson ko sa pagkain pa kaya. Wag lang yung paglaki ng puson mga mare tapos may pagkibot. Napakahirap ng buhay ngayon. Mapapa-status ka na lang talaga ng blessing to. Pagkatapos ko ngang kumain mga mare, nag-C R muna ako. At syempre, balik ulit sa biyahe dahil ayoko ngang malate. Syempre mare, nakakahiya namang malate, hindi naman ako big star. Sa Bulacan pa nga ako manggagaling mga mare at yung shoot namin, patagaytay na. Ang ganda ng daan dito ah, parang pamilyar. Napanood ko na yata to sa Wrong Turn. Pinipilit ko ngang maging on time pero malilate yata ako dahil ang daming traffic. Nakarating na nga ako sa lugar mga mare at eto, bida-bida ko. Todo paliwanag kung bakit na late. Ewan ko ba naman din dito kay Waze kung san-san kami dinala. Kabut na lang kaming napunta sa liblib na lugar. Hindi nga ako nakakaramdam ng kahit anong kaba. Gustong gusto ko talaga tong commercial na to mga mare, pangarap ko to. At alam ko, pangarap nyo rin to para sa akin. Sobrang daming camera at mga talents nga na nandito ngayon pero hindi ako nape-pressure. Shoot mare, ang dapat kabahan yung pitchil ko dahil siya yung bida sa aming dalawa. Bago nga ang lahat mga mare, kailangan ko munang magpa-antigen test. Lahat ng nandito mare, nasundot yung ilong. Okay na akong mag-positive sa pregnancy test, wag lang sa COVID. Negative naman ako mga mare at feeling ko para sa akin talaga to. Kailangan ko na ang make-upan mga mare at naninibago ko, parang hindi ako pamilyar sa mga make-up na to. Shoot mare, wala yatang Kokuryo Summer Cake dito, yun lang kasi kilala ng mukha ko. Tapos na ang mag-magic yung makeup artist at nagulat ako mga mare, may igaganda pa pala ako. Oh, sino ka dyan te? Mga mare, bagay na ba sa aking humawak ng pitchel? Hindi na ba ako napag-iiwanan ng ganda ng pitchil ko? Ano ka ngayon pitchil ko? Lamang na ako sa'yo ngayon ng isang paligo.
O di ba, kabud na lang akong naging si Galema, anak ni Zuma. Isasalang na nga ako sa kugon mga mare, kaya dyan na kayo. Abangan nyo talaga to mga mare. Yun lang mga mare at pare, shot puno!